Good morning po sa atin lahat, mga kapatid. Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS at ah, bigyan lang natin po ng linaw po ito tungkol kay Mister Bentiboy po, mga kapatid, dahil alam naman natin na siguro naman ay napanood nyo na yung reaksyon na pangalawa ni Jubilito, ah, yan, ni Presidente Jubilito. Lilinawan lang natin po, mga kapatid, dahil ako po kahit papaano ay kilala ko na si Mister Bentiboy. Ano? Dahil sa tinagal-tagal ba naman natin dyan sa ah, Kalingap at alam natin kung ano po talaga si Mister Bentiboy. Lilinawin natin at mabaka po yung maraming hindi nakakaalam ay bibigla, bibigyan na naman ng kahulugan yung pagsama-sama ni um, Jubilin kay Mister Bentiboy. Ano? Ah, alam niyo po, mga kapatid, ay dito sa usapin na ito na nasisilip nga si Mister Bentiboy yung pagsama-sama ni Jubilin, ah, alam niyo po, mga kapatid, ah, sana ay wag na natin masyadong ah, ungkatin ang bagay na yan. Ah, dahil alam naman natin noon na may pinagdadaanan itong si ah, Jubilin, di ba po? Ah, ang tangi lang po ang masasabi ko po dito, um, yung mga personal na buhay ni Mister Bentiboy, wag natin nang ah, uungkatin pa. Dahil hindi po talaga maganda na tayo ay mangalkal ng mangal, mangalkal ng mga personal na buhay, di ba? Ito lang po ang masasabi ko po. Mm, kung uungkatin ang mga ah, napundar ni Mister Bentiboy, sa palagay ko yan ay wala na yan. Wala na yan na, wala na yan kay Bentiboy. At ngayon po, nagsisimula siya ng panibago. Yung parang nag-umpisa siya sa ah, bagong buhay na matatawag natin. Ako kasi po, alam niyo po, mga, mga kapatid, yung tayo po ay mangu- mangangalkal ng buhay ng may buhay, hindi po maganda talaga. Ah, kung sa hindi pagbibigay ni Mister Bentiboy dyan sa landing pad, mayroon pong mag-i-sponsor. Pero para ano po na kailangan natin, ah, ano, pwede naman natin kausapin, oh, ito si Mister Bentiboy na hindi nagpe-pledge o walang naibibigay sa landing pad at ah, ito nga ay ah, kumikita. About sa kitan po, marami po dyan sa Kalingap na hindi po yan nagpe-pledge, hindi po yan nagbibigay. Na ako po ay naiintindihan ko ang kalagayan ni ni ano, ni Mister Bintiboy dahil kahit papaano naman po ay nakakausap ko din po yan that time, di ba? Kaya po sana unawain na lang natin dahil nandito tayo sa, sa larangan ng charity, uh, unawain natin at mas bigyan natin ng pansin yung talagang uh, nandyan na talagang nandyan po, na nakakapit lang po, na wala naman silang mga uh, charity, di ba? Uh, ito naman kasi Bintiboy, patuloy lang siyang tumutulong at saka pinagagastusan niya rin po yung mga kagaya po nila Jubilin, uh, talaga pong pinaga, pinagagamot niya. At siya po ay bumabalik-balik sa mga kagaya nila Tatay Fermin. Kailangan niya rin po, maliit din lang po ang revenue niya, pero po siya binabalik-balikan niya po itong mga uh, na-scout niya sila Tatay Fermin. Iyan, uh, minsan nga po hindi niya na ibinablog dahil uh, yung talagang nandyan yun yung pusong pagtulong like Kuya Bal, di ba? Kaya alam niyo po mga kapatid, hindi tayo yung uro-uradang magre-reaksyon na sasabihin natin ito, nasisilip nga tungkol dito kay Rubilin, pero mga kapatid, kung uh, mauunawaan lang ninyo na ang kalagayan po talaga ni Rubilin, hindi kailangan po yan maiwan sa bahay na nag-iisa. Alam naman natin po na masilan po ang pinagdaanan po ni Rubilin. Kaya hindi na natin po kailangan na obligahin <coughs> si Mister Bintiboy na sumagot pa tungkol dito kay Rubilin. <coughs> Tayo na rin lang po ang umunawa. Isipin natin kung ano yung pinagdaanan niya noon at um, para ano pa po na ipinagagamot natin ang may mga uh, yung mga may naging sakit sa pag-iisip, di ba? Yun po ang ano natin. Kaya kailangan po natin ingatan kung papaano natin re-reaksyonan. Dahil ako po, kahit papaano po, may alam ako. Kaya lang po ay yung bang mayroon din tayong dikali, ano, dikali, <laughs> ano ba yun, no? Yung mayroon ano, di ko natuloy po maano yung ano, pasensya na, na isang, isang parang isang babae na alimbawa may pinagdaanan na sana po ay iyon respetuhin na lang natin, di ba? Dahil eh, hindi naman lahat na bagay na ipalabas natin dito sa social media, no? Ma, dahil nakakahiya din naman talaga, no? Bilang isang babae na kagaya ko na may mangyari sa akin na kung anong ano na pinagdaanan, parang ayoko na po yun. Habang tayo po ay tumutulong na magpagaling ng isang kagaya ni Rubilin, sana po ay ingatan natin kung ano man pong mga Bad comment, bad ah, reaction, na yung negative reaction, yun po, kailangan po natin iwasan. Ano? Ah, dito kay Mister Bintiboy, yung nasisilip nga na tungkol dito kay Rubilin, sana po ay huwag na natin pong pilitin pa at ah, iyan po ay na, napakasilan na usapin. Kaya sana po ay iwasan natin. At yung personal na buhay ni Bintiboy na sa mga nabili o napundar, ay yun ay po ay wala na. <laughs> Dahil alam naman natin na uh, para sa akin po, wag na po, wag na natin ungkatin po kung ano ang nakaraan o ano man po ang naging buhay. Ang mahalaga po ay ah, maganda nito ay kausapin na lang ni Kuya Val ng masinsinan kung ano talaga ang problema ni Mister Bintiboy. At kung tungkol naman po dito sa pagpi-pledge dito sa ano, mayroon pong ah, magi-sponsor diyan, anonymous sponsor dahil naaawa po sila kay Mister Bintiboy na yun nga na pinamukha nga na walang ngang inaibibigay sa landing pad. At ah, para dito sa akin, ah, ma- walang problema po yung kung pag-uusapan lang po yung nag, ah, walang naibibigay po dito sa landing pad ay walang problema po yun para sa akin. Dahil kahit sino po ay pwedeng ah, mag-sponsor sa kalagayan ni Mister Bintiboy. Pero ang inuuna kasi ni Mister Bintiboy yung mga taong tinutulungan niya at siyempre naman nagbabayad pa siya sa utang niya sa kanyang ah, mga nakunan ng noong pinagagamot niya ang nanay niya. At hanggang ngayon po, nagti-therapy pa po yun, na pinagagamot pa rin niya at kailangan pa rin po yung maintenance na gamot ng kanyang magulang, di ba? Ah, napakahirap po talaga pag ma- ang magulang na ang mayroon kang ah, karamdaman. Talaga ako ranas ko. Kaya si Mister Bintiboy po, nauunawaan ko yan dahil nagdumadanas ako po sa aking mga magulang. Kaya mga kapatid, sana po ay ito po ay huli na natin reaksyonan at kung sana naman po kung problema lang po sa landing pad ay mayroon po dyan mag-i-sponsor sa kanya. Huwag kayong mag-alala dahil si Mister Bintiboy po ay willing naman siya talagang mag-ano. Kaya lang po talaga gipit na gipit din talaga siya na parang ah, ah, umaatak lang, parang kumakapit lang siya na talagang yung kagaya ng kagaya po na dito may mga may sakit kagaya ni Robert, iyan po ay nagmi-maintenance at mayroon pa siyang ano si Tat Lolo Fermin at ay mayroon pang iba. Tingnan mo nga noon yung nanganak po yung ah, anak ni Nanay Los, ah, si Bugi. Siya po pa rin ang tinawagan dahil wala pong kapira-pira nung nanganganak po yung ana, ah, yung asawa ni Bugi. Kaya nakita naman natin kung paano niya ah, tinulungan yung isang tao dahil siya lang po ang naagilap ni Bugi na tawagan. Hmm. Di siya nagdalawang isip, agad-agad niyang pinuntahan, di ba po? Kaya sana po unawain na lang natin po si Mister Bintiboy. Kung yun lang naman po ang ano na sinabi nga ni Kuya Val na kailangan din po na si Bintiboy eh, na magsarili na rin. At marami nga nagsabi niyan, i- parang inaalinturad ah, si Bintiboy kay Roel of Malalag. Magkaiba po si Roel of Malalag kay si Mister Bintiboy dahil ang community ni Roel of Malalag napakalaki. Mayroon talaga na siyang community. Si Mister Bintiboy po, wala. Wala siyang community na kagaya kay Roel of Malalag. Kaya sana po ay intindihin natin. Dahil siya nandyan lang, nagsusulo. Hindi siya, wala siyang community na sila lang. Na sabi nga ni Kuya Val sa live niya na matatawag na kabinte. Nakilala natin talaga si Mister Bintiboy dahil dyan sa binti na yan, na pag tuwing siya ay may binibigyan, binti. 'Di ba? Kahit nung magkakasama pa sila nila Kalingap Rab. 'Di ba po? Ito lang po ang masasabi ko. Wala po tayong dapat ibas dito. Wala po tayo dapat na komento na mga negative. Ah, unawain na lang natin po. Yung pag-uunawa natin, lawakan natin dahil hindi na po tayo mga bata na wala, kulang sa kaisipan, kulang sa pag-uunawa, di ba? Tayo po ay may mga edad na na lahat po yan. Nandito tayo sa, sa larangan ng pagtulong, kalapain po natin ang ating mga Kalinga partner, like uh, Binti Boy, like uh, Roel of Malalag. Ngayon nga po ay wag natin po talaga, ito ang unang-una kong sasabihin sa inyo dahil walang komunidad, walang community si Mister Bintiboy na kagaya po kay Roel na talagang napakarami, na alam naman natin po yan, di ba? Ah, ito si Bintiboy nag-iisa. Kung ano lang po ang kinikita niya, iyon lang yun po ang ibinibigay niya doon sa mga tinutulungan natin. Iyon lang po, unawa lang po tayo. At ah, sana po ay huli na po natin pag-uusapan si Mister Bintiboy at sa, wag naman natin na sasabihin ibubukod natin dahil iyan po ay sa ngayon po hindi lang talaga yan po makaano dahil marami po din siyang ah, responsibilidad na tinutu- ah, tinutulungan ang lalong-lalo na po sinusuportahan ang kanyang pamilya, ang kanyang magulang at alam naman natin po kung papaano siya tumulong sa ating mga ah, tatay kagaya ni Lolo Fermin at ah, dito nga po sa may mga sakit sa kaisipan po yan, iyan po ay nagbibigay po siya ng mga gamot Yung gamot po naman natin diyan sa Pilipinas, magkano ba, 'di ba? Kaya mga kapatid, ito na lang po, marami pong salamat at sana po Kuya Val maintindihan niyo po, mag-usap na lang po kayo ni Mister Bintiboy kung ano talaga po ang problema. Ikaw lang po ang makaka ah, makaka-solve ng problema ni Mister Bintiboy. Kayo lang pag-usapan niyo para malaman mo, Kuya Val, kung ano talaga po ang dahilan kung bakit po sumasama si uh, Rubilin kay Mister Bintiboy. Ikaw po alamin mo, Kuya Val. Ikaw na lang po at nandiyan ka sa dait. Pero para sa akin po, kailangan natin pong ah, alamin talaga kung bakit ni Mister Bintiboy ay isinasama na walang vlog po yan. Na kailangan po private po natin na kausapin na tungkol dito kay Ruby, kay Rubilin dahil masilan po yung bagay na hindi dapat natin ipalabas dito sa social media. Yun, marami pong salamat. Thank you po. Suportahan po natin si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, si Kalingap Rab, at si uh, Roel of Malalag. Um, ako po ay ano, hanggang Lunes pa naman po kung, kung nababanggit ko po si Ruel, I'm very sorry, Kuya Val. Ah, hanggang Lunes pa naman po, Sabado pa. <laughs> Ang lamig-lamig po dito sa amin saya dito at ah, kaya ako nakaganito talaga, super lamig po. Magyeyelo na po, mag-i-snow na po dito at ah, talagang super super lamig. Ayan mga kapatid, ah, hanggang dito na lang. Sana po ay mag-unawaan na lang tayo at bilang po ah, isang kalingap, one family, one, one kalingap at ah, sa ngayon nga po ay ang kalingap pa rin po si Mister Bentiboy ay suportahan po na rin natin at ah, unawain, alamin kung ano talaga ipatawag ni Kuya patawag mo, Kuya Val, at mag ah, kailangan ipaliwanag kung bakit nga isinasama niya si Rubilin. Yun lang po, Kuya Val, walang wala po yun na magiging problema. Yung wag natin bibigyan lagi ng kung ano po ang nakikita natin, bibigyan po natin kaagad ng negative. Yan, kaya po mga kapatid, iwasan na lang natin po ang puro issue dahil magto twenty, ah, two thousand twenty-five na, maglablaban na tayo dahil araw na po nakabuhanan ng pagmamahalan. Marami pong salamat sa inyong lahat, sa aking mga viewer at sa shout out po sa Danjoy Kilig Overload. Ayan, thank you so much. We love you so much. Bye-bye. Mwah!